Konnichiwa minasan, for today's video, this is a day in my life as a 24 years old stay-at-home mom living in Japan. Ngayon ngayong araw na pinagplanuhan namin na mag-barbecue kami sa tabing ilog. Ganitong palapit na nga ang summer, mahilig talaga kami tumambay sa tabing ilog or sa tabing dagat. At dahil gusto nga namin mag-barbecue, doon kami sa ilog na pwede mag-barbecue. Kahit hindi pa nga totally summer, pero mainit na nga rin yung panahon. Mas magiging mainit pa nga to pag summer na talaga. Isang sasakyan na nga lang din yung gagamitin namin kaya susundin muna namin sila ate bago kami dumiretso sa ilog. Nung masundo na nga rin namin sila, nagpagas muna kami. Ngayon na nga lang ulit nagamit yung sasakyan na to kasi yung may-ari umuwi ng Pilipinas. Habang naghihintay nga kami na matapos si Dear na magpagas, nilaro muna ni ate si Ethan sa Francie. Fast forward, dumating na nga kami ng Toyokawa. Nakailang beses na nga rin kami pabalik-balik dito kasi ito nga lang din yung ilog na malapit sa amin. Maganda nga rin sana sa tabing dagat pero bawal kasi mag-barbecue dun sa pinupuntahan namin. Nakakatakot nga lang din yung pasukan kasi masyadong maliit yung daan at maraming puno. Pagkarating na pagkarating nga namin ay tinayo na namin kaagad yung tent. Sobrang lakas nga rin ng hangin kaya medyo nahirapan kami na itayo yung tent. Ewan ko kung kami lang pero hindi kasi uso ang pagbabasa ng instruction kaya mas lalo kami natagalan. Finifigure out nga lang din namin kung paano ba namin natayo to last time. Last year ng summer pa nga to huli namin nagamit. Nung maitayo na nga yung tent, nagpabaga na nga rin ng uling si Gia para makasimula na makapagluto. Umuwi na nga rin muna kami ni Dear para kunin yung naiwan naming lamesa at ibang pagkain. Dumaan na nga rin kami ng Family Mart para bumili ng beer. Saktong pagkabalik nga namin ay nakatulog na nga tong si Ethan. Umiiyak nga daw siya kanina, yun pala inaantok na. Kakaunti na nga lang din yung lulutuin nila kasi halos lahat naluto na. Maya-maya nga lang din ay nagising na nga si Ethan. Pinaupo ko nga lang din siya muna dito sa upuan niya. Isa nga din to na naiwan sa bahay kaya dinala ko na din. Ang cute-cute niya nga tignan dito sa upuan niya. Nung una ko nga itong pinagamit sa kanya nung nagpicnic kami sa ilalim ng sakura tree. Ang dami ngang lumalapit nun at sinasabihan siya na ang cute-cute niya. Siyempre, ang cute-cute naman kasi talaga. Pag naupo na siya dyan, para na siyang boss na maliit. Last na nga rin tong lulutuin nila. Pagkatapos niyan ay kakain na kami. Nakakain nga din ako ng maayos kasi si Gia ngayon may hawak kay Ethan. Inabutan ko na nga lang din si Ethan ng watermelon. Kasi kapag ganitong may kumakain, ay parang nga siya naiinggit. Madalas nga rin siya nangaagaw. Pagkatapos nga namin kumain, ay kinuha naman siya ni Dear. Nung bumaba na nga yung araw ay nagunti-unti naman kami nagligpit. Inuna na nga rin ligpitin yung tent. Kami na nga lang din yung natirang nakatent kasi yung ibang mga kapitbahay namin kanina ay nagsiuwian na. Ang ganda nga rin ng view ng mga oras na yan kaya binidyohan ko muna si Ethan. Nung matapos na nga nila maligpit ay lumapit naman kami sa tubig. Dito na nga lang din muna kami tatambay hanggang sa dumilim. Kung makikita nyo nga, ang dami nga rin nagtatalunan na maliliit na isda. Nagkukwentuhan na nga lang din kami dito hanggang sa dumilim. Gustong gusto nga rin sana ni Dear na ilublob yung paa ni Ethan sa tubig. Hindi na nga rin ako pumayag kasi hapon na at baka sipunin. Nung bago pa nga ako dito sa Japan, naghahangad talaga ako na magkaroon ako ng maraming kaibigan. Pero kinalaunan, mas okay pala na hindi karamihan ng mga kaibigan. Alam kong wala namang perpektong tao, pero kailangan mo pa rin pumili kung sino yung Pakikisamahan mo. Hindi mo lang makikita pero mararamdaman mo rin. Doon tayo sa mga kaibigang may peace of mind tayo. At nung dumilim na nga ay nagyayaan na kaming umuwi. Fast forward, nung makauwi na nga kami, binuksan ko kaagad yung regalo bigay ni Chemi at ni Gia para kay Ethan. May idea na nga rin ako kung anong laman nito kasi sinabi na nila na katulad nga raw ng pormahan ng daddy niya. Thank you, Chemi and Gia. Don't forget to follow our page. That's for today's video. Thank you for watching. Matane!